Magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ang pangkat walo na siyang mag-uulat para sa paksang elemento ng nobela. Pag sinabi nating elemento, ito ay tumutukoy sa pangunahing bahagi na bumubuo upang makumpleto ang isang kwento o ang isang nobela. Unang elemento ay ang tauhan. Tumutukoy sa nagpapagalaw at nagbibigay buhay sa nobela. So ang tauhan ay ang mga karakter sa kwento na siyang bumubuo at nagdadala ng emosyon, saloobin at layunin sa kwento. Ang kanilang mga desisyon at aksyon ang siyang nagiging dahilan ng mga pangyayari sa isang nobela. Mayroon tayong tatlong uri ng tauhan. Una ay ang protagonista. Ang protagonista ay ang pangunahing tauhan o ang bida sa kwento na kung saan siya ang kadalasang nagiging sentro ng aksyon at ang kanyang pagkilos at desisyon ay may malaking epekto sa takbo ng kwento. Pangalawa ay ang antagonista. Ito ay ang kontrabidang karakter na lumalaban o humahadlang sa pagkamit ng layunin ng pangunahing tauhan. Maaari silang maging isang tao, isang ideya, at isang puwersa. At ang panghuli naman ay ang pantulong na tauhan. Ito ay ang mga karakter na sumusuporta at tumutulong sa pangunahing tauhan at sa pag-unlad ng kwento. Maaari silang maging pamilya, kaibigan, o mga taong nakakaapekto sa buhay ng protagonista. Halimbawa nito sa nobelang Noli Me Tangere, kung ating susuriin sa nobela, ang pangunahing tauhan ay si Juan Crisostomo Ibarra. Ang antagonista naman ay sina Padre Damaso at Padre Salvi. Bukod sa kanila ay may iba pang puwersa na siyang kumakalaban sa pangunahing tauhan. At ito ay ang sistema ng kolonyalismo ng Espanya, ang mga praile, ang mga Guardia Civil, at ang mga ilustrado. Ang pantulong na tauhan naman ay sina Maria Clara, Elias, Doña Victorina at iba pa. Ngayon, dadako naman tayo sa pangalawang elemento at ito ay ang tagpuan. Ang tagpuan ay tumutukoy sa lugar at panahon ng mga pinangyarihan. Pag sinabi nating lugar, ito ay tumutukoy sa tiyak na lokasyon na kung saan naganap ang isang pangyayari. Maaari itong maging sa bahay, paaralan, lungsod, bansa at iba pa. Pag sinabi naman nating panahon, ito ay tumutukoy sa tiyak na oras kung kailan naganap ang isang kwento, tulad ng oras, taon, dekada at iba pa. Halimbawa na lamang nito sa nobelang Noli Me Tangere, kung ating susuriin, ang tagpuan sa nobela ay naganap sa San Diego. Ito ay isang bayan sa Pilipinas noong panahon ng Kastila. Ngunit bukod dito ay may mga pangyayari pa ang naganap sa ibang lugar sa kwento.
Pangatlong elemento naman ay ang banghay. Ang banghay ay tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Sa ibang pagpapakahulugan, ang banghay ay ang organisasyon ng mga pangyayari sa isang kwento na kung saan ipinapakita ang pag-unlad ng isang kwento mula sa simula hanggang sa wakas. Maaari itong maging masalimuot o simple, ngunit dapat itong magkaroon ng lohikal na daloy at pag-unlad. Ang banghay ay binubuo ng una, panimula. Ito ang simula ng kwento na kung saan ipinakikilala ang mga tauhan, tagpuan at ang pangunahing problema o suliranin. Pangalawa ay ang papataas na aksyon. Ito ang bahagi na kung saan nagsisimula ang pag-usbong ng tunggalian at nagkakaroon ng mga kaganapan na nagtutulak sa kwento patungo sa pinakamataas na punto ng tensyon. Ikatlo naman ay ang kasukdulan o climax. Ito ang pinakamataas na punto ng tensyon sa nobela na kung saan lahat ng elemento ay nagtatagpo. Pang-apat naman ay ang pababang aksyon. Dito nagaganap ang mga pangyayari pagkatapos ng kasukdulan. Sa bahaging ito ipinapakita ang paglutas ng suliranin at pagbabago ng mga tauhan o ang mga pangyayari pagkatapos ng kasukdulan na kung saan ipinapakita ang mga resulta ng desisyon ng tauhan. At panghuli naman ay ang wakas. Ito ang huling bahagi ng kwento o dito nagaganap ang pagtatapos ng kwento na kung saan malalaman ang kapalaran ng mga tauhan.
Magandang araw sa lahat. Ako si Monica Castor at ako ang pag- magpapaliwanag sa sa tatlong elemento ng nobela. Ito ay ang pananaw, um, tema, at damdamin. So ngayon ay merong tatlo, sa nobela ay merong tatlong pananaw. Ito ay ang tatlong panauhan. May isang panauhan, pangunahang, panu, pangunahing panauhan, pangalawang panauhan, at pangatlong panauhan. Ngayon naman, simulan natin sa paunang um, panauhan. Ang unang panauhan o first person of view, sa ganitong pananaw, ang mismong pang- pangunahing tauhan o isa sa mga tauhan sa nobela ang nagkukwento ng kanyang mga karanasan gamit ang mga panghalip na ako o kami. Dahil dito mas malapit ang mambab- ma- mas nagiging mas malapit ang mambabasa sa mga emosyon at isipan ng tauhan. Nagsasalita at nagiging personal ang pagkukwento. Halimbawa na lamang, um, ako'y tumatakbo ng mabilis, dala ang takot sa mga mata ng mga um, naghahabol sa akin. Pakiramdam ko'y wala nang ligtas na lugar para sa akin sa mundong ito. Sa halimbawang mga um, Sa halimbawang ito, ang mambabasa ay na nakikibahagi sa damdamin ng tauhan. Dahil mismo ang tauhan ang nagkukwento, um, nagkukwento, um, mararamdaman ng mambabasa ang kanyang takot at um, pagkataranta habang nakikilahok sa kanyang karanasan. Ngayon naman ang pangalawang panauhan or second person point of view. Sa pangalawang panauhan, ang kwento ay nakatuon sa ikaw. Hindi ito karaniwang ginagamit sa mga nobela, ngunit nagbibigay ito ng kakaibang interaksyon sa mambabasa para bang ang mambabasa mismo ang gumaganap sa kwento. Halimbawa, ikaw ay naglalakad sa isang madilim na daan, hinahanap ang liwanag sa kabila ng kadiliman. Ang bawat yapak mo ay puno ng kaba habang unti-unting lumalapit sa iyo ang malamig na simoy ng hangin. So dito, ang mambabasa ay nakikilahok sa kwento bilang tauhan mismo, na para bang siya ang naglalakad sa madilim na sa da- daanan at nakakaramdam ng kaba. So rito rin ay ang paggamit ng, ng ikaw ay naglalapat sa mambabasa sa kwento, na parang siya mismo ang nak- nakakaranas ng mga um, kaganapan. At ngayon ay tumungo naman tayo sa pangatlong panauhan or third person of view. Sa ganitong pananaw, ang tagapagsalaysay ay nasa labas ng kwento at ginagamit ang mga panghalip na siya o sila. Sa pagsasalaysay, maaari ito maging limitado o omniscient. Pag sinabi natin limitado, tanging sa isang tauhan lamang nakatuon ang kwento. At alam na nga, um, alam ng tagapagsalaysay ang iniisip at nararamdaman ng tauhan. Yun lamang. So sa omniscient naman, alam ng tagapagsalaysay ang lahat ng damdamin, iniisip at kilos ng bawat tauhan sa kwento. Kaya't ang ilalahad, uh, ilalahad ang kabuuan ng pangyayari. So halimbawa na lamang sa limitado is si Maria ay nasa tabi ng ilog habang pinagmamasdan siya sa malayo ni Ibarra. So, kung mapapansin, di ba, hindi siya detailed kasi hindi natin alam kung ano ang ginagawa ni, ni Maria sa tabi ng ilog at bakit pinagmamasdan siya sa malayo ni Ibarra. So sa omniscient naman, kung gagamitin natin ang parehong halimbawa ay sa Mar- si Maria ay nakatayo sa sa tabi ng ilog at malalim ang kanyang iniisip dahil iniisip niya ang kanyang kinabukasan habang pinagmamasdan siya ni Ibarra na nasa malayo at nagtatago sa likod ng puno dahil iniisip ni Ibarra kung paano niya aaminin ang kanyang nararamdaman kay Maria. Ngayon naman ay tumungo tayo sa tema sa nobela.
Ang tema ay tumutukoy sa pangunahing kaisipan o paksang diwa na nais ipahayag ng may akda. Ito ang sentral na mensahe o oral na tinatalakay ng kwento at kanari- karaniwang nagbibigay ng inspirasyon, nagbubukas ng isip o nagpapakita ng isang aspeto ng buhay o lipunan. Ang tema ay maaaring umiikot sa iba't ibang aspeto ng buhay tulad ng pag-ibig, pamilya, pagkakaibigan, katarungan, kalayaan, pagkakaisa o mga suliranin sa lipunan. Sa nobela, ang tema ay makikita sa mga kilos, saloobin at ugnayan ng mga tauhan, pati na rin ang mga desisyon ng kanilang ginagawa. Ngayon naman ay ibibigay ko sa inyo ang mga halimbawa ng mga tema sa mga nobela. Isang halimbawa sa tema sa nobela ay pag-ibig at sakripisyo. Halimbawa sa nobela, um, sa nobelang Romeo at Juliet ni William Shakespeare. Ang tema ay pag-ibig at sakripisyo. Ipinapakita rito ang dalisay na pagmamahalan ng dalawang tauhan na handang magsakripisyo ng kanilang buhay para sa isa't isa, sa kabila ng mga balakid na dulot ng kanilang mga pamilya. Pangalawa, katarungan at pag, paglabas sa katiwa, paglabas sa kataru, katiwalian. So halimbawa dito ay ang Noli Me Tangere ni Jose Rizal. Ang tema ay umiikot sa katarungan at paglaban sa katawi, katiwala, katiwalian. Ipinapakita ni Rizal ang kasamaan ng mga opisyal at praile sa Pilipinas noong panahon ng Espanyol at ang pangarap ng mga Pilipino para sa makatarungan na lipunan. Ang nobela ay naging um, refleksyon ng pagsisikap ng mga Pilipino na uh, makalaya mula sa pang-aabuso at makamit ang katarungan. Damdamin. Damdamin sa nobela. Ang damdamin ay tumutukoy sa emosyon o atmosfera na umiiral sa loob ng kwento. Ang damdamin ay nagdadala ng kulay sa mga pangyayari, tauhan, sitwasyon sa nobela. Ito ay maaaring magdulot ng saya, lungkot, galit, pag-asa, takot at iba pang emosyon sa mga mambabasa. Ang damdamin sa nobela ay hindi lamang um, nakikita sa mga kilos o sinasabi ng mga tauhan, kundi pati na rin sa mga paglalarawan ng tagpo at mga kaganapan. Ang, damda- ang damdamin ay mahalaga upang maging makatotohanan ang karanasan sa kwento at upang maramdaman ng mambabasa ang tunay na intensyon um, ng may akda.
Ngayon, dumako naman tayo sa pamamaraan.
So, ang pamamaraan, ito ay tumutukoy sa estilo ng manunulat, author, ito ay ang, ang paraan kung paano niya ginagamit ang wika, ang kanyang mga estratehiya sa, pagkuku- sa pagkukwento, at ang kanyang pangkalahata, pangkalahatang diskarte sa paglikha ng isang mundo at mga karakter. So, narito ang mga, uh, so isa sa mga halimbawa ng pamamaraan ay ang kombinasyon ng realismo at satire. So, sa realismo, gumagamit ang manunulat ng maka, uh, makatotohanang paglalarawan ng lipunan at mga tauhan upang ilantad ang katiwala, kat, katiwalian, kasamaan ng mga praile. So, at ang kalagayan ng mga Pilipino. At sa ano naman, sa satire, ang may akda ay maaaring gumag, gumamit ng katatawanan, pangungutya o pagmamalabis upang magbigay ng komento sa mga isyung ito. Kagaya na lamang na nagbibigay ang manunulat, manunulat ng malalim na kritisismo sa lipunan habang inilalap, inilalapit ito sa mga tunay na pangyayari at tauhan na kumakatawan sa iba't ibang uri ng tao sa lipunan. So, sa pan, uh, sunod ay ang pananalita. So, ito ay tumutukoy sa dialog, dialogong ginamit. Dito ay kung anong uri ng pananalita ang ginamit ng author, kung ito ba ay um, napapabilang sa formalidad o dialekto, imahe o tono. So, isa sa mga halimbawa nito ay ang linya ni Elias na tumutukoy sa kanyang uh, kawalan ng tiwala sa Diyos ay nagpapakita ng matinding uh, desperas- desperasyon, ngunit ito rin ay sumasalamin sa malalim na paghaha- paghahanap ng katarungan at katotohanan sa gitna ng kasamaan. So, ang sunod ay ang simbolismo. So, ito ay tumutukoy sa nagbibigay ng mas malalim na kahulugan, uh, kahulugan sa tao, bagay at pangyayari dito. So, nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa mga tao, bagay at pangyayari. Kung ang isang bagay ay sinisimbolo, uh, sinisimbolo mo sa isang tao. So, halimbawa na lamang dito ay ang nobela ay puno ng mga simbolo tulad ng mga kumbento na kumakatawan sa kapangyarihan ng simbahan. At ang ilog naman ay kumakatawan sa daloy ng buhay.